Yan, good morning po. Nandito tayo sa spot. Ayan, kasama natin ating kaibigan dito. Yun. Ano pangalan mo nga pala dyan?
Binbin.
Kasama natin si Idol Binbin. Oh. Hanapin niyo naman kung gaano karami lutang dito. Kaya lang, puro rohong maliliit. Puro nguso po yung matatanaw yung kukutap-kutap na yan. Oh. Yan, oh. Parang Fishpond po sa dami. Ito po yung bawal na spot. Hindi open spot po itong spot na ito. Yan, may kakilala lang tayo dito kaya nakakaputok tayo. Eh, tingnan niyo po yung mga nguso, dami oh. Nguso po lahat ng isda yan oh. Napakarami. Kaya nagpapaliwaliwanag lang po ng konti. At para siguradong kita na isda. Eh, stay tuned lang mga KNP. Tayo mag-aabang mga shoutout po sa lahat. Sana. Yun. Pangalawa. Hindi pala. Burasi pala. Kala ko tilapia. Burasi pala mga KNP. Hindi pala tilapia. Yan. Tsambahan na nga lang. Ay, natanggal na naman. Ah, hindi. Akala ko natanggal na naman. Sumusunod lang pala. Nawalan tayo ng polarize. Mamaya hanapin ko yan. Yung four finger. Baba. Talagang mababa siya. Nakaangat na sa kanya to. Alam na natin yan. Angat na natin. Sobrang baba mo.
Non-stop na putukan. Diferensya nagloko. Malaman naman itong airgun ko. Ba't ganito? Ba't laki ng binaba? Laki ng binaba ng tama. Four finger again. Papuntang four finger. Tayo makakarami niyan. Try ko nga yung malayo-layo na. Three finger. Ay. Yun. Daming beses na ako na tanggalan. Ngayon nipis ang tama. Ayun pang isa nagpapatanaw. Ayun eh. Kang aalis, hintayin mo ako. Kung mabubulabog dyan. Tatanggalin ko na to. Hintayin mo ako. Sumama ka na sa akin pauwi. Naku, nabulabog na po. Yun ang sinasabi ko. Yun. Merong erong. Nagmekos-mekos. Nagmekos-mekos siya. Headshot. Unang putok ko, dalag, napakalaki. Hindi inabot. Ha? Ito mo, nipis ng tama, oh. Kaya set kita mamaya pag uwi. At marami kang sasayangin tira. Marami kang sasayangin. Ang liit ngayon, ah.
Yun. Erong-erong na naman. Nagmekos-mekos na naman siya. Mga alanganin four finger ang isda ngayon dito. Saan yung malalaki? Where are you now? Where are you now? I'm here. Pakita na kayo. Puro three finger ang alanganin. Three four, puro three four. Puro daingin ito. Ito ngayon dito. Wala sa kondisyon ng ating laruan. Marami akong sablay sa tinetama. Okay naman ito nung nakaraan eh. Pahabulan natin yung tumatakbo na yan. Abutan. Oh, akalain mo. Inabutan nga siya. <laughs> Aalis ka, te. Sana ganun. Yung mga hindi mo tinitira ng diretso, yung tirang balagbag lang, tumatama ito. Nakakasipat mo, ayaw. Or tirang balagbag na lang kaya gawin ko. Yan, balagbag mix hunter. Balagbag tiksay mix hunter. Ayan. Oh, naka five finger din. Sa wakas. Thank you, Lord. Pahabol na tira lang, tumama. Yung kinakakasipat ni ayaw. Aray. Nangyari sa airplane ko. Sa red dot ko pala. Pero in-adjust ko na ng ano to eh. Limang pihit. Oh, pataas yan. Try natin yung malayo na yun. Nasa kabilang pampang. Wala. Nasa kabilang pampang siya. Inabot kaya? Ayun, inabot. Sa kabilang pampang yun, layo oh.
Nabot. Uy. Ay, lalaki na, no? Dami, lalaki. Ako, double double kill sana yun. Magkakatapat to. Hintayin niyo ako. Kayo maalis. Ay, umalis na nga. Bilis nyo naman magtampo. Lang po ulit mga ka-NP. Nabubulabog na janitor. Abot sana. Double to kung nagkataon. Magkatapat eh. Parang double nga. Mabigat eh. Magkatapat sila eh. Ah. Uy. Hindi. Hindi. Isa lang pero malaki. Eh, double nga. Double nga sila. Isang common at isang five finger na mahigit. Ay, nalaglag na. Five finger. Naku, sinabit na naman. Mamaya ka na. Huwag mo na akong bahala. Stay tuned lang po. Nasabit yung isa, nalaglag. Pala napindot yung video ko. Inabot ang layo. <laughs> Natatanaw ko pa eh. Ba, malaki din. Four finger na mahigit. Natatanaw ko eh. Oh, ganda pa ng tama niya. Four finger. Yun. Aray ko.
Aray ko. Tusok na ako. Stitch lang po tayo. Layo. Laging huli ang pakita. Yan na naman siya. Tumama na naman. Yan, ako na naman. Gunshot. Tira ako ng tira eh. Pag may namakat kasi tinitira ko. Baka mamaya isda. Hindi naman pala fish. Sayang din kung sakaling isda. Hindi matsambahan. Pandagdag din. Stay tuned lang po ulit. Bumalik pa siya. Mabutan kaya. Wala nang karga yung oxygen ko pala. Oh. Hindi inabot. Singaw yung airgun ko. Huli to. Huli. Nagmimerienda ako ng tinapay eh. Kaya lang hindi ito yung inaabangan ko kanina. Malaki yun, malaki ang ulo eh. Maliit lang to dito. Three finger lang to eh. Yan, merienda po tayo ng tinapay. Ay, dito lang po mga ka-NP. Abang-abang po tayo. Mamulot tayo ng ating huli. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, lapad oh. Ano kung meron pa dito sa likod ng bag eh. Yun. Pito. Yan, meron ng 15 huli natin. Stay tuned lang po. Yun, napurahan putok. Umabot din tayo sa dalag. Dito, nabutan din, alanganin lang pala. Umabot din sa wakas. Nakaisang bulig na tayo. Hindi pala dalag to. Maliit lang. Ayan.
Akin ka na. Uwi na ikaw akin. Ouch! Ang sakit ng paa ko sa pwesto ko. Stay tuned lang po. Ang lalalim na nila. Tagal mo tinisilip. Ang isda pa. Apura ang tira. Hindi mo na maisipang mag-video. Maliit lang pala. Pamburo o pandaing. Namakat na puti. Bira. Hindi mo lang alam kung malaki o maliit. Eh, pwede na. Good size na rin. Three finger. Ayan, apurahan tira lang po ito. Nakikita ko na eh. Birahin ko na. Nawala po yung mga five finger dito tsaka yung four finger halos. Puro three finger yung lumilitaw. Eh, bulig. Natalikuran naman tayo ng bulig. Stay tuned lang po. Yan. Tinamaan na naman natin. Hindi naman nakuha na ng gunshot. Apurahan tira lang. Mabilisan kumbaga. Pagpipinto tayo ng video eh, nakakaalis pa eh. Kaya, pinuputukan ko muna bago ko sa video. Maganda lang tingnan nyo. Nakukuhanan yung gunshot. Pero masiguruhan yung ginagawa ko naman. Tirahin ko muna para sure na hindi makakaalis. Pangkaraniwan kasi pagpindot ko ng video, pagtingin ko sa isda, ala na. Nakaalis na. Ayan. Tira muna bago video. Ayan, stay tuned lang po ulit. Hindi na naman nakuha na yung gunshot. Nag-aayos pa lang ako din sa taas eh. Mga nerang maliit na bulig nere. Hindi naman siya kalaki yan, maliit lang. Yan, matalong pa. Yan, sila ka lang din ng kanina.
Natin ang patpat para hindi siya makalayo. Yun ka. Yun. Oh, nakagulo-gulo na yung aking cellphone. Stay tuned lang po. Dali yan. Oh ha. Wala lang gunshot. Pero importante, dali. Maliit lang pala. Maliit lang. Sus. So, maliit na. Ano ba naman itong mga nito? Lagi na lang. May magpalaki muna kayo. Lumabo ang tubig ngayon. Nung linggo, ang linaw. Kitang-kita yung ilalim. Ay malabo. Maliit na raw lang pala yun. Nakabakat siya ilalim. Stay tuned lang po mga kaibi. Masyado yata mataas yung nadali ko ah. Kasi ibabaw na naman nagdaan. Oo nga, sayang. Inabutan kaya. Inabutan kaya. Yun. Dali na naman natin. Kaya lang, wala na naman siyang gunshot. Ayan. Walang gunshot, pero sapul naman. Wala. Four finger. Ay, matigas pala. Hindi pala kaya pati rin ng four finger.
Yan, shoutout po sa lahat. Bebang Vloggers. Shoutout, Baby Comics Vlog. Bulakenya in America. Yan, Amerikanong Hilaw. Yan, shoutout po. Princess Freya, shoutout po. Milat Vlog, shoutout po. Rosana TV Channel 77, shoutout po. Ate Lisa's Vlog, shoutout po. Yan, sa lahat po ng mga YouTuber. Yan, Capricorn, shoutout po. Shoutout, shoutout po. Yan, stay tuned lang po at mag-aabang-abang pa tayo. Ay, nawala. Inopen ko lang yung video ko, kaya ayoko mag ano ng video. Kapag nakita ko, puputukan ko na eh. Ano, pagtingin ko sa cellphone ko, pagpindot ko, pagtingin ko sa isda, wala na. Nakalayas na. Kaya buti pang puputukan ko muna eh. Mamaya, pakita ka, puputukan muna kita. Yeah, stay tuned lang po. Dami pala dito eh. Ito pala marami. Balagbag talaga itong balang to. Wala naman. Pero di ko na naibibideo yung pag-gunshot ko. Kasi nga po sobrang init. Yung cellphone ko nagbablanko. Eh, laki oh. Ano, isang kilo siguro to. Oh. Napakalaki po niya. Ano. Dito lang ang tama nyo. Yan. Nakapatagilid sa akin. Buti nadaplisan pa. Tumagos din sa ilalim. Napakalaki po. Oh. Oh. Yan. Jackpot na naman tayo. Ay, huli natin, oh. Mahigit kalahating cooler na. Oh.
Yan, stay tuned lang po at baka mapuno natin tong cooler na 15 liters. Yan, stay tuned lang mga KNP. Yan mga KNP, sa bahay na lang po natin titingnan yung ating huli. At 11:30 na po, kami uwi na ni Bert. Yan, sa bahay po, makikita ko yung aming huli. Yan, stay tuned lang mga KNP. Na po ang ating huli ngayon. Jackpot na naman po tayo. Tingnan kung gaano karami po yan. Mga fresh na fresh. Yan, mga buhay pa po yan. Oh, yan oh. Mga buhay pa yan. O, ayan. Mga bagong huli lang yan. Ayan, tingnan nyo naman yung dalag kung gaano kalaki. Oh, na laki, buhay na buhay oh. Sisigalaw pa. Yan po yung huli natin ngayon. Yan. Wala tayong trabaho kaya ayan, naniksay tayo. Sulit na sulit. Buhay na buhay pa po isa oh. Ayan po ang ating huli. Napakarami, ayan. Shoutout po sa lahat. Ayan, nakauwi na po tayo. Yung pong iba nito, hindi ko na naibibideo. Gawa nga po ng cellphone ko. Sobrang init, nakatutok sa araw. Eh, nagbablangko yung screen. Baka sobrang init ng cellphone ko, baka sumabog naman. Masabugan pa ako, kaya pinahinga ko muna, pinatay ko muna yung cellphone. Yan, tsaka nakapag-video ko nung huli, bago umuwi. Ito po yung huli natin, 30 tilapia, 4 na dalag. Ayan, kung gaano po karami yung cooler ko, napakarami. Ayan po ang huli natin. Maraming maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta, tumatangkilik po ng aking video sa YouTube. Ayan, thank you very much po. Yung mga dumikit po sa akin na hindi ko po na babalikan, comment lang po kayo sa mga bagong video ko para maano po kayo. Natatabunan po kasi yung ibang comment, hindi ko na nababasa yung iba. Ayan po ang huli natin. Maraming maraming salamat po. Thanks for watching. Maraming maraming salamat. God bless. Bye bye. Ay, sa mga OFW po pala natin kababayan. Mag-ingat po tayo lagi kung saan dako man po tayo ng mundo naroon. Eh, tumatakas na yung dalag ko. Eh, takas na, lumalayo na siya. Yun. Ingat po tayo lagi kung saan dako man po tayo ng mundo. Ayan, ang The Hunter NP po. Lubos na nagpapasalamat sa inyo lahat. Bye bye po. God bless.